Palangga, why do I get this feeling na parang impyerno sa atin ng mga tao dito?
Palangga, just ignore it. Our bodyguards are here. They can't do anything. So we're safe, okay?
Eh kasi naman, nasan ba yung ka-meeting mo? Where is he? Tagal.
There he is. Hey, dude.
<laughs> The late Mr. Enriquez.
Sorry to keep you waiting. I just came from a meeting with one of our partners who just lives nearby.
It's okay, Mr. Enriquez. My wife and I were just enjoying looking at our new resort casino property.
Come.
Tara na.
I'll give you a tour.
Let's go.
All right.
Malabo yun mangyari, Angela. Makinig ka sa akin ha. Simula bata pa lang ako, sinasabi na sa akin ng tatay ko na sa akin niya ipapamana lahat ng to. Pakihati na nga kayo eh. Eh, kung meron mang ibebenta dito, hindi yun papayag na walang mapupunta sa akin.
<laughs> Hindi ka sigurado. Kasi remember, mula nung nakipaglandian ka dun sa fake online boyfriend mo, na-realize ni Tito Gani na pareho lang kayo ng nanay mo. Pareho kayong makasarili. Na one day, you're gonna abandon Tito Gani just like what your mom did to him before.
Nandiyan ka pa rin. Ha?
Oo, nandun talaga.
Tapos na yon!
Hindi! That's why Tito Gani decided to give this house and lot to my mom dahil alam niya na si mom lang ang totoong nagmamahal kay Tito Gani at kahit kailan hindi-hindi niya iiwan si Tito Gani.
Mag-move on ka na. Matagal nang tapos yon. Nag-sorry na ako sa tatay ko. Pinatawad na ako. Kaya walang kwenta yung mga pinagsasabi mo. Okay kami.
Pwede ba intindihin mo? This document is legally binding, okay?
Kwenta yan.
Kaya kahit hindi ka maniwala or maniwala ka man, irrelevant na yon. Nasa side namin ang batas. Kami na ang may karapatan sa property na to. Kaya hindi ka pwedeng tumapak dito, kaya pumasok ka dun sa kwarto mo, kunin mo ang mga damit mo at lumayas ka!
We have the space or their chieftain.
This whole thing.
Yeah, he owns this practically.
Okay. How far back does it go?
Yeah, so goes stretches. I know it's.
Hoy! Kung meron man dapat lumayas dito yun, hindi ako yun!
Wait, wait!
Ikaw yung umalis dito!
Ikaw nga umalis, hindi ka na lupa!
Wait, wait, wait!
Ma'am, pabalik na po sila.
Stop, stop, stop! Sorry, nahihilo ako sa inyong dalawa.
Kadyot,
Oh my God, your stepsister.
di ba naririnig? Parang may nag-aaway.
Okay, ganito yan.
Parang may nangangailangan ng tulong.
Hindi na nakapangalan
Halika, tulungan natin siya, teka.
Ma'am, bantayan niyo sila. Susundan ko lang sila doon.
Stop, stop, stop! Sorry, nahihilo ako sa inyong dalawa. Oh my God, your stepsister is just so slow. Okay, ganito yan. Wala ka ng laban kasi nga, hindi na nakapangalan sa inyo yung titulo, okay? So please, just leave peacefully.
O sige.
Lumayas ka na!
Bakit? Anong gusto mo, ha? Pabayaan ko lang kayo, ha? Kung dati pa-demure ako kasi pinakikiusapan lang naman ako ng tatay ko eh. Pero ngayon, kung ganyan kayo kawalang ya, edi magbardagulan na.
O sige!
Magsama pa kayo nitong baklang to.
O di sige, bring it on!
O talaga?
Hindi na ako aatras sa'yo ngayon! Gaganti ako sa lahat ng ginawa mo sa akin!
Bakit natatakot ako sa'yo? Ha? Natatakot ako sa'yo?
Wait, wait, stop.
Huwag kang lumapit sa akin dito.
Ayaw mong lumayas, ha? Ayaw mong lumayas, kakaladkarin kita! Ha? Lumayo ka! Ay! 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 Ayop ka! Ha? Ayaw mo lumayas, ha? Ha? Brandy!
Umanda ka sa akin pag nakawala ako dito.
Ay! Ano ba? Tigil? Ha? Brandy, kunin mo yung mga damit niya! Lumayas ka dito, ha? Huwag ka nang babalik o huwag kang magpapakita sa akin!
Ang kapal ng pagmumukha niyo! Pamamahay namin ng tatay ko yung naangkin niyo!
Sa amin na nga yun, di ba? Walang-wala ka na!
Magrereklamo ako!
O di sige, magreklamo ka! Alam mo, magsasayang ka lang ng oras at pera kasi kami may titulo, ikaw wala!
Ma'am, kailangan na po natin bumalik.
Wait lang.
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako, mga kadimoy! Inaapi nila ako! Tulungan niyo po ako!
Pero ma'am, umulan na po. Baka tumaas na po yung tubig sa ilog. Kailangan na po natin umalis. Sige na, ma'am.
Alam mo, matagal ko nang gustong gawin sa'yo to eh. Yan! Lumayas ka na!
Ayop ka!
Akala ko ba matapang ka? O lumaban ka? Wala na kasi nagtatanggol sa'yo. Alam mo, ikaw, wala ka ng tatay! Wala kang bahay! Yang community, lahat sila galit sa'yo! Don't fight us, Ikit!
Huwag mo itapon!
Matatalo ka lang! Matatalo ka lang! Lalo ka lang namin ilulubog sa lupa!
Gusto niyo ng lupa? Ha? Gusto niyo ng lupa? O eto!
Ah! Oh my God!
Lupa!
What's wrong with you? These are bad you!
Ayop kayo!
Oh my God!
Ayop ka! Ayop kayo! Sige, kayo ang panalo ngayon. Pero sinusumpa ko, babalikan ko kayo. Gagawin ko ang lahat para mabigyan ko ng hustisya ang pagkamatay ng tatay ko. At para mabawi ko lahat ng lupa na inangkin niyo mag-ina. Mga kadima, inosente po ako. Hindi po kami kriminal ng tatay ko. Wala po kaming ginagawang masama. Tulungan niyo po kami. Pagsisisihan niyong mag-ina lahat ng mga pinagagawa niyong pagtapak sa pagkatao ko. Babangon ako at lalaban ako ulit. Sisiguraduhin ko sa pagbabalik ko kayo naman ang pababagsakin ko! Ako. Oo, totoo. Hindi po ako masama. Wala po ako ginawang masama. Hindi po ako masama.